Mga pagkain na itinuturing na pampaswerte kapag inilagay ito sa mesa ngayon twenty twenty-four. Narito ang ilan sa mga ito. Isa. Biko. Sa kultura ng Pilipinas, ang biko ay itinuturing na pampaswerte dahil ang pulot at malagkit na bigas na ginagamit dito ay simbolo ng pagkakaisa at kasaganaan. Dalawa. Ube. Ang ube o purple yam ay isa pang popular na pampaswerte sa mesa. Ito ay nagbibigay ng kasaganaan at swerte sa mga taong kumakain nito. Tatlo. Lechon. Ang lechon o roasted pig ay isa sa mga paboritong pagkain sa mga malalaking pagdiriwang sa Pilipinas. Ito ay itinuturing na pampaswerte dahil ang buong baboy na inihahanda at inilalagay sa mesa ay simbolo ng kasaganaan at pag-abot ng mga pangarap. Apat. Biko with coins. Sa ilang mga tradisyon, ang biko ay nilalagyan ng mga barya bago ito ihain sa mesa. Ang mga baryang ito ay sinasabing magdadala ng kasaganaan at swerte sa mga taong kumakain ng biko. Lima. Round fruits. Ang mga bilog na prutas tulad ng mga mansanas, ubas, o kahit mga kahel ay karaniwang inilalagay sa mesa bilang pampaswerte. Ang bilog na hugis ng mga prutas ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at walang katapusan na pag-asa. Tandaan na ang mga pampaswerte na ito ay bahagi lamang ng mga tradisyon at paniniwala ng ibang mga tao. Ang pinakamahalaga pa rin ay ang ating sipag, determinasyon, at positibong pananaw sa buhay. May iba pang mga tradisyon sa paghahanda ng pagkain na may kaugnayan sa pampaswerte. Narito ang ilan sa mga ito. Isa. Labindalawang Midnight Meal. Sa ilang mga kultura, sinasabing kapag kumakain ka ng malakas o nagkakaroon ng malaking hapunan sa hating gabi ng bagong taon, magdadala ito ng kasaganaan at swerte sa buong taon. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng pasasalamat at pagbubunyi sa pagpasok ng bagong taon. Dalawa. Tikoy. Ang tikoy, isang malagkit na kakanin na gawa sa harina ng malagkit, ay karaniwang inihahanda at kinakain tuwing Chinese New Year. Ang pagkain ng tikoy ay sinasabing magdadala ng kasaganaan, tagumpay, at matatag na pamilya. Tatlo. Pansit. Sa kultura ng Pilipinas, ang pansit ay isa sa mga paboritong pagkain sa mga okasyon at selebrasyon. Ito ay sinasabing magdadala ng long life at good luck. Ang haba at hugis ng pansit ay nagpapahiwatig ng matagal na buhay at patuloy na tagumpay. Apat. Whole fish. Sa mga kultura ng China at iba pang mga bansa sa Asya, ang paghain ng buong isda sa mesa ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at pag-unlad.
Ang isda ay simbolo ng kasaganaan, at ang paghahain nito na buo at hindi putol ay nagpapahiwatig ng walang katapusan na pag-unlad. lima. Rice cakes. Ang mga kakaning gawa sa bigas tulad ng suman, kutsinta, at iba pa ay karaniwang inihahanda sa mga espesyal na okasyon. Ang pagkain ng mga ito ay sinasabing magdadala ng kasaganaan at magandang kapalaran. Tandaan na ang mga tradisyong ito ay bahagi lamang ng mga paniniwala at kultura ng ibang mga tao. Ang pinakamahalaga pa rin ay ang ating sipag, determinasyon, at positibong pananaw sa buhay, kaya samahan natin ng sipag, tiyaga at diskarte sa buhay. At higit sa lahat, huwag makakalimot tumawag at magpasalamat sa Poong Maykapal. Muli, have a nice day everyone. Huwag po kalimutan pakibahagi po at paki-like na rin po.